At dahil first time ko dito sa Siargao ay hindi ko talaga pinapalampas yung mga pagkain na dinadayo pa dito ng ibang turista galing pa sa ibang lugar. Ano bang klaseng pagkain yon? Kaya't sa araw na to, schedule sa amin yung tinatawag nila na land tour.
Living on the far side of town, sharing a dream with anyone. She's made it through heaven, she's made it through hell. It's just another story to tell. Have you ever felt you're missing the dream? Have you ever wished your life was like the movie on the screen? Filled with heartbreaks and fights through Hollywood nights.
Basically sa land tour ay iikutin mo yung buong Siargao gamit ang iyong nirentahan na motor or sasakyan. Depende na lang kung anong klaseng vehicle ang nirintahan mo sa loob ng isla. Pero kadalasan ginagamit ng mga turista dito ay motor. Iba kasi yung binibigay ng motor kasi makikita mo yung paligid, ganda ng view sa bawat travel mo. Kadalasan mo mapupuntahan dito ay ang Magpupungko, Maasin River at Sugba Lagoon. At depende na lang sa inyo kung saang lugar ninyo unang puntahan. Pero sa amin ay una naming pinuntahan ang Sugba Lagoon. Ngayon ay nakarating na tayo dito sa Port of Del Carmen kung saan dito tayo magririnta ng bangka para makapunta tayo sa Sugba Lagoon, Pamomoan Beach at marami pang iba, depende na lang sa package na kukunin mo.
Tour is Tour B Plus, which is Sugba Lagoon, Pamomoan Beach, and Kawhagan Island. For the boat rental is 3,050 pesos. You will divide into 6. And then you will add the entrance fee 50 pesos only for the local, 100 pesos for the foreigner. And then for time limitation for the three island, maximum time for stay in Sugba is 3 hours only. And the island you can stay until 5 in the afternoon, it's up to you. Okay? But in this three island, we have only the Pamomoan Beach has a restaurant, except the Sugba Lagoon and the Kawhagan Island. Additional for the payment, you will pay for the Pamomoan Beach 30 pesos only for the entrance fee when you get there. Okay? So if there's no question, you can proceed to the next table for the payment. Thank you.
Pagkatapos mag-explain ni Kuya ay pupunta na sana kami doon sa bangka na sasakyan namin papunta sa Sugba Lagoon. But wait, hindi naman yun ang punto natin sa video na to. Kasi ang highlight ng video na to ay ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba yung pagkain na dapat nyong matikman kapag pupunta kayo dito sa Siargao. Simula dito sa Del Carmen ay kailangan muna natin mag-travel ng 22 km papunta sa Barangay Maasin na kung saan doon matatagpuan ang tinatawag nila na Maasin River.
Sabi nila kaya daw ito tinatawag na Maasin River kasi nga umaalat daw yung tubig dito sa tuwing nag-high tide. Para sa akin ay normal lang yun kasi nga ang Siargao ay napapalibutan ng tubig alat. Pero sabi sa mga lokal dito, kaya daw ito tinatawag na Maasin River kasi maasin daw yung tawag sa kanilang barangay.
Yun, dito tayo ngayon sa Maasin River. So, isa to sa sikat dito sa Siargao. Isa to sa pinupuntahan ng mga turista dito sa Siargao. Ngayon, oh, Maasin River.
Wait, bakit nga ba kami pumunta dito? Kasi dito natin matatagpuan yung pagkain na dapat mong tikman kapag pupunta ka dito sa Siargao.
Dito tayo ngayon sa Maasin River. No?
Clam.
Dito natin matitikman yung trending na hi.
Sama ko sa FERNZ. Ayan, yung partner ko sa vlogging. So, ano Brad FERNZ? Subukan natin.
Gusto ko subukan yung tinatawag nila dito na tuway.
Tuway.
Oh.
So, ayan, di ba? Makikita natin dyan.
First time ko makatikim niyan.
Ayan.
Yan oh.
At dito sa gilid ay dito natin makikita yung mga binibenta nilang tinatawag na tuway.
Mas malaki, clamps, clamp.
Clam.
Clamp siya, clamp. Yung same rin sila ba, gagmay dagko. Magkano yung mga malalaki? 15. 15 ito. 5 ito.
Ito yung ano ko eh, suki ko eh.
10. So same same lang sila ng mga binibenta dito.
So,
Same prices raman kay lahat, no?
okay. Same lang.
Masarap to. Gano'ng kasarap? Gusto ko na siyang tikman.
Ilan ba yung titikman mo?
Ay, isa.
Isa. Isa. Hindi na yan 2Y. 1Y.
Ah, 1Y na.
Dapat dalawa yung tikman mo para 2Y.
Okay. Tama-tama nga naman.
Diba?
O di, tatlo yung tikman ko para 3Y.
3Y. Ah!
<laughs>
Yan lang ha. Yan. 2Y. 1Y pala.
Alright.
1Y. Lagyan natin ng asin. Ayan o, tingnan nyo guys. Oh, ayan, ayan. Ganun lang yan. So, ito.
Maalat yun, yung sabaw niya.
Lagyan natin ng asin.
Hindi. Ito.
Asin at saka suka.
So, kailangan siya lagyan ng asin kahit galing to siya sa dagat. Kailangan pa rin ng asin kasi iba yung asin sa dagat saka dito sa ano, goods. Tingnan natin, no.
Wala po isa, dili tuway. No, tingnan nyo guys.
Grabe, ang sarap. <clears throat>
Yan.
Ang sarap. Ang sarap ng suka nila.
Sarap ng suka eh. Suka only.
Suka pala yung masarap.
Ang sarap ng suka.
<laughs> Hindi, seryoso, masarap talaga yung tuway nila.
Suka, suka. Try namin para makita natin kung paano ito kinukuha.
Ah, ang laki niya na. Alright. Buhay pa to sila? Ah, buhay pa. Para lang balot, no?
Masarap ang suka. Balot na lang kulang. May balot dito.
Galing na to sila sa ilalim ng balas, sa ilalim ng mangrove. Kaya mangrove din natin to.
Sobrang sarap.
<laughs>
Guys, kung bibili kayo dito ng tuway at saka masarap na suka, dito kayo kay ate, oh.
Grabe, ang sarap.
Yan. Kay ate, ha? Bye-bye, ate.
I-vlog natin sila kasi baka bigyan tayo ng libre.
May libre yan.
Lamiyaw eh.
Masarap ng asin. Ah, asin! Tuway. <laughs>
Ito yung mas pinakamasarap. Yung suka nila.
Saan yung masarap?
Masarap yung ano. Saan yung masarap? Ah. First time ko dito kaya hindi ko pinalagpas na tikman to kasi nilibre tayo ni Kuya Rujun Vlog.
At sa wakas ay natikman na rin natin yung pinagmamalaki nila ditong tuway. Ito yung isa sa pangunahing pagkain dito na dapat mong tikman kapag pupunta ka dito sa Siargao. Kaya hanggang dito na lang, paalam!